Ulam ngayon, bangos.
Nagwalis ako sa ba sa school eh.
Sige, dyan lang. Dito naman ako.
Mama, nagwalis ako sa school.
Tugi kayo dyan. Tanghalian na tayo. Tanghali na. Time to eat na. Lunch. Kain, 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 kain tayo guys. Friendship. Tanghalian tayo.
Ma.
Magkakamay na ako kasi masarap magkamay. Yan ulam ko oh.
Tama, tinali
Hmm.
Tugi.
yung
Saka bangus. Piniritong bangus. Yan.
tama yung ito yung
Kain. Sarap magkamay.
Hmm.
bag. An paano yung classmate?
Classmate.
Madaming kain pag makakamay.
Kla.
Ano spelling kla?
Hmm.
Kla.
Kaklase.
Kla.
Kaklase.
Ka.
Kak. Klase.
Se. Ate Joy, bakit mo
Magpakabusog tayo ngayon.
Tinali.
tinali yung pagkaklase
Diretso sa school si Mami at si Bayo.
Oh, alas dos.
mo?
Ay, alauna. Ay! Ay. Teka lang.
Se mo ba?
Kaya sa is, Jessa. Init. Ay, itong sinaw. Gusto ko talaga mahangin.
Hmm.
Kaya ito muna, mga gamit na. Kaya ayaw mag ano eh.
Sorry, baby.
Baka masingitan yung gamit na, walang gagamitin sa trabaho.
Na.
Ang daming tulisan dyan. Ikot-ikot lang tulisan yan.
Naka. Naka.
Love you all. Thank you, thank you for watching.
Anong sasabihin ko dito, Mama G?